Oh, 500 milligram yan.
500 milligram yan, di ba pa?
Nakangiti pa nga yung, kwan, eh, yung Salonpas eh.
Pa, tingnan mo nga si mama yun. Parang malungkot pa.
Malungkot nga eh. Ewan ko ba kung bakit malungkot.
Di ba kahapon nabunutan siya ng ipin?
Oo ata, nabunutan niya kahapon eh. Pero malungkot eh.
Kaya pala malungkot si mama ngayon, no? Talagang parang napakatamlay pa.
Na,
Paano ba yung naisip mong gawin natin kay mama?
eh, ewan ko kung may gamot na siya. Pero pag walang gamot, baka makuha natin sa tapal.
Tapal pa? Kaya yun?
Oo, tapal. Mga 500 milligram na tapal lang yan, matatanggal yun. Nakita mo, baka sakaling tumayo yung mama mo ha.
Si mama?
Maingay ah.
Pero ay si mama pa eh.
Oo, narinig kaya tayo?
Lambot na lambot mama.
Oo, nalalambot nga.
Ay papa. Kasi mahirap kasing bunutan ng ipin kaya pasayin na natin si papa.
Eh, baka lugaw mo, hindi makainom yan eh. O makakain eh.
Oo.
Sige, tara, punta na.
Punta natin si mama. Ma!
Hmm.
Malungkot na malungkot si mama yun.
Hindi ko pupunta.
Ano ba yung nangyari sa'yo, ma?
Binunutan ako ng ipin eh.
Kailan ka?
Kahapon.
Kahapon?
Masakit pa ba?
Oo.
Eh, gamot.
Kawawa naman pa.
Hindi ka pa rin nakainom gamot.
Nakainom ka na ba ng gamot, ma?
Hindi pa.
Nako, kawawa.
Eh,
Ano ba iniinom mong gamot? Yung iniinom talaga na rekta ba, na tabletas, ma?
Mm.
Nako eh. Papa, di ba kaya ng ano yan, ng imas na gamot?
eh, susubukan natin. Baka makana ng kwanto, yung tapal na 500 milligram. Subukan natin, baka sakali.
Sobrang lakas. Malakas yun pa.
Ay, talagang malakas yun eh. Pagka maramdaman naman ng mama mo yun eh. Makita mo, pagka ito eh, kwan.
Ano kaya pa? Di sisigla kaya si mama dyan pa?
Eh, palagay ko naman, baka mamaya may pakimbot pa.
<laughs> Pero parang malungkot pala talaga mama. Tingnan mo, may maga pa yun.
Oo nga, tingnan ko nga.
Ayun o, may maga. Himasin mo nga pa.
Imasingin ko nga muna nako. Naku, ito mama mo naman, kawawa naman.
Nako po, kawawa talaga si mama.
Alin ba ito ba ang gawin nato?
Ano ba yan?
Himasin mo daw pa.
Oh, yan.
Ano ba 'to?
Ito, tatapal ko muna. Mama.
Hindi gamot, ma.
Pakiramdaman mo muna at yung gamot yan. Daig pa niya yung Salonpas. Magaling yan. Oh, 500 milligram yan.
500 milligram yan, di ba ba?
Nakangiti pa nga yung, kwan, eh, yung Salonpas eh. Oh, sige nga.
Nako, lambot na kawawa na.
Pakiramdaman mo ah. Pag sinalat mo, tingnan mo, baka mga sakaling mawala na.
Ano kaya ito? Ay, 500. <laughs> Naku, makakabili na ako ng stepping ko ah. Tingnan ko nga. Bumili na nga ako.
Pa.
Kala ko may gamot.
Pa, grabe si
Ano pala, Stephen ah. Abay, ako pala pag nagpabunot din, kailangan may patapal dito ng 500 o 500 milligram.
At saka parang nagdahilan si mama.
Oo nga, oh, nakatayo na, lumayas na.
May 500 na ako ah.
Amay din. Hoy, kailan pa ba may libreng bunutan? Magpapabunot din ako.
Bukas.
Papa, parang nagdahilan.
Nagdahilan.
Nagdahilan. Ma, di ba kanina masakit yung ipin mo?
Hindi na eh, 500 nito. Sino lulungkot dito?
Parang nawala agad mo yung maga. <laughs> Papa, nadali ka ni Mama, tino.
500 dito eh.
Kanina malungkot eh. Tino.
Aba, paano nangyari? Malakas talaga yung gamot na binigay ko sa kanya. 500 milligram yan.
Ikaw naman makatanggap ng Ninoy.
Iba yung gamot ko na yan. Magaling yan.